Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Sana kayo ay nasa maayos na kalagayan habang pinapanood at handa ng mag-aral para sa video lesson natin para sa linggong ito. So ako si Teacher Aiza at ako ang inyong makakasama para sa inyong ikawalong linggo ng aralin para sa G M R C sa ikaapat na baitang para sa quarter two. At ang huli nating aralin para sa linggong ito, quarter na ito, ay kaugaliang Pilipino bilang instrumento ng pagpapatatag ng pagmamahal sa bayan. So pagmamahal sa bayan o love of country. So para sa ating unang araw, so tingnan natin, suriin ang larawan at tayo ay magkaroon ng, uh, pagbabalik-aral. So tukuyin kung ang larawan ba na inyong nakikita ay nagpapakita ng halimbawa ng pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan o makabansa. So isulat ito, sa, uh, isulat ang sagot sa patlang ng tamang sagot. So narito yung ating, uh, unang larawan. So letter A, so ito ay nagpapakita ng pagkamakalikasan. Uh, letter B, ito ay nagpapakita naman ng pagiging makadiyos. Letter C, ito naman yung pagiging makabansa kasi ito yung kanyang, ito yung ating karapatan na bumoto ng ating, uh, napupusuan o naibig, naiibigang kandidato. At para naman sa letter D, pagiging makatao, yung pagtulong natin sa ating kapwa, lalong-lalo na sa oras ng pangangailangan o ng iba't ibang kalamidad. Okay. So, narito yung susunod nating gawain. Kung kayo ay may pagkakataon, maaari niyong pakinggan at kantahin yung, uh, awitin ni Lea Salonga na may pamagat na Tagumpay Nating Lahat. So, namnamin at pagkatapos ay suriin natin yung, um, kahulugan ng awitin na ito na Tagumpay Nating Lahat. So, narito yung, um, liriko ng awitin. So, babasahin ko na lamang kasi ako hindi mahusay na mga awit. Ano? So, ako'y anak ng lupang hinirang kung saan matatagpuan ang timyas ng perlas ng silangan. Nagniningning sa buong kapuluan, taglay ko ang hiwaga ng silangan at saan mang bayan o lungsod, maging timog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin at ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, Ang tanging minimithi at hinahangad, hangad ko'y tagumpay nating lahat. Ako ay may isang munting pangarap sa aking dakilang lupain at sa sama-sama nating pagsisikap, sama-sama rin mararating ang iba't ibang galaw, iisang patutunguhan, dito isang araw, isang kapuluan, sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin. At ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging minimithi, hinahangad, hangad ko'y tagumpay nating lahat, at hangad ko'y tagumpay nating lahat. Okay, so napakaganda at napakalalim ng pagpapakahulugan ng awiting ito, no? Nagpapakita talaga ng pagmamahal sa ating pagka-Pilipino, yung pagmamahal sa ating lahi at pagbibigay pugay sa ating bansa. So ang tagumpay nating lahat ni Lea Salonga ay isang awit na nagpapahayag ng pag-asa, pagkakaisa at pananampalataya sa panalo o sa tagumpay ng bawat Pilipino. Ito ay isang awit na nagbibigay ng inspirasyon at nagpapalakas ng loob sa mga tao na harapin ang mga hamon sa buhay. Ang awit ay nagsisimula sa isang mahinahon at malumanay na tono na nagpapahiwatig ng pag-asa at pananampalataya. Ang mga liriko ay nagsasabi ng tungkol sa pagkakaisa at pagtutulungan ng mga tao upang makamit ang tagumpay. Ang awit ay nagtatapos sa isang masiglang tono nagpapakita ng kagalakan at kasiyahan sa pagkamit ng tagumpay. So sabi nga, ang tagumpay ng ating kababayan ay katumbas na rin ng tagumpay ng buong bansa, hindi ba? Sa pa- bawat pagwawagi natin sa iba't ibang larangan, sa sports man yan, sa um, beauty pageant, sa larangan ng akademya, at sa ano pa mang larangan, no, ay talagang ipinagmamalaki natin, pakiramdam natin tayo na rin ang nagwagi, hindi ba? Lalong-lalo na kapag inaawit na at itinataas na yung ating bandila na nasa tuktok, no? Kumbaga tayo ang kampiyon, tayo ang pinakamahusay sa larangang iyon. So kaya naman ganun na lang ang tuwa natin kapag nananalo yung ating mga atleta sa iba't ibang larangan ng palakasan, hindi ba? At gayon din ah, kapag nananalo tayo sa mga pamban o mga pang-global o internasyonal na mga paligsahan, no? Lalo na may kinalaman sa halimbawa sa matematika, sa agham, at gayon din sa iba pang mga larangan na maaari tayong mag-excel o manguna sa ibang bansa.
Okay. So, ang tagumpay nating lahat ay isang awit na nagpapaalala sa atin na kahit na anong pagsubok ang ating harapin, maaari tayong magtagumpay kung tayo ay magkakaisa at may pananampalataya. So, gayon din, kapag sinamahan natin ang pagsisikap, pagtitiyaga, ayon na walang imposible. So, kayang-kaya nating mapagtagumpayan ang anumang bagay na ating nanaisin. So, basta sasamahan natin ng pananampalataya, no, at pagtitiwala sa sarili at pagtitiwala sa Poong Maykapal. So, narito yung isang gawain, magbahagi na ng sagot sa limang susing salita at magpasya ang grupo ng limang pinakamagandang susing salita sa lahat ng mga ibinahagi. So, mula sa mga liriko, sa mga salita sa liriko, ano sa inyo yung tumatak? No, at ano ba yung kaugnayan nito sa pagmamahal niyo sa pamilya, pagmamahal sa bansa, at pagmamahal o iugnay natin yung susing salita sa isang Pilipinong tradisyon o kaugalian. So halimbawa, ang susing salita ay tagumpay. So paano mo ito uh, maiuugnay sa pagmamahal sa pamilya? Ba kapag ang isang pamilya ay punong-puno ng pagmamahal. So maaari na nating sabihin na ang mga magulang ay matagumpay, no, sa pagtataguyod ng kanilang pamilya. So ganun din, pagmamahal sa bansa. So yung tagumpay natin na paunti-unti kapag pinagsama-sama natin at kapag nakatungtong na, no, sa international level ay maituturing na rin na tagumpay ng ating bansa. So paano ba natin yan iuugnay sa isang tradisyon ng mga Pilipino o kaugalian? So tayo, mga Pilipino, ay lagi nating um, pinagdiriwang, no, yung tagumpay ng isa, lalo na kung ito ay bitbit niya yung bandila natin, no, taglay niya sa kanyang tangan niya, sa kanyang dibdib yung bandila ng Pilipinas at nirerepresenta niya ito sa buong mundo. So isa lang na hindi maganda, no, kumbaga ay ang sana lang na mangyari ay uh, maging maligaya tayo sa tagumpay na nararating ng ating kapwa, no? Tanggalin na natin yung inggit, yung paghihilahan pababa, at sa halip ay magtulong-tulong para sa ikabubuti at ikapagtatagumpay ng bawat isa. Kasi tayong lahat naman ay mga Pilipino, hindi ba? So sabi nga dun sa awitin, ang tagumpay niya ay tagumpay ng lahat. So yung tagumpay mo ay tagumpay ng iyong pamilya, tagumpay ng inyong paaralan, tagumpay ng inyong dibisyon, ng rehiyon. No? Kumbaga, kinakatawan mo At bitbit mo yung pangalan mo, pangalan ng inyong pamilya, paaralan, dibisyon, rehiyon, at maging ang pangalan ng ating bansa. So yun yung halimbawa na inyong gagawin sa gawaing ito. So para sa para naman sa ikalawang araw, so uh, tayo naman ay magtutuon sa mga gawaing pampamilya ayon sa kaugaliang Pilipino. So alin ba rito sa mga halimbawa ng kaugalian at tradisyong Pilipino ang inyong uh, nararanasan o ginagawa sa loob ng pamilya? So sabay-sabay ba kayong naghahapunan? So lagyan ng check kung oo o hindi. Nagtutulungan ba kayo sa gawaing bahay? So ito yung um, sa loob ng sistema ng inyong uh, uh, malapit na ugnayan sa pamilya. So may kinalaman sa pagbabayanihan, so hindi ba kayo masaya kapag may humihingi ng tulong sa bahay, kapag may kumakatok? O hindi ba kayo humihindi sa mga humihingi ng tulong? So lalo na kapag uh, alam nyo na kailangan talaga ng tulong, so tumutulong po ba tayo? Uh, para naman sa um, kategorya ng relihiyon, so nagsisimba ka ba tuwing araw ng linggo at nagdarasal ba kayo ng sabay-sabay sa inyong tahanan? Sa pamahiin, may bibisita daw kapag nahulog ang kutsara. So naniniwala ba yung inyong pamilya? Hindi na natutuloy ang uh, sa paglakad o pag-alis kung may pusang itim na tumatawid. So hanggang ngayon ba naniniwala ba kayo sa ganong pamahiin o hindi na, no? Wala nang uh, bisa, kumbaga hindi nyo na iniisip yon, no? Minsan yung iba kapag nakakita ng pusa na itim, hindi na tumutuloy sa lakad. So, kasi pakiramdam nila ayon sa pamahiin ay may hindi magandang mangyayari. So para naman sa lipunan, sinusunod nyo ba yung batas? At nagbabayad ba si tatay ng buwis? Tuwing Pasko, nagbibigay ba kayo ng regalo tuwing Pasko? O nagtatago si Ninong tuwing araw ng Pasko? At kung fiesta naman, nagluluto ba kayo ng maraming pagkain tuwing fiesta? So yung bilang kaugalian ng ating mga kababayan sa probinsya, di ba halos buong barangay imbitado kapag may fiesta, no? Nagpapalechon talaga. Ang hindi lang, ang akibat lang, no, na hindi kagandahan, ay kung halimbawang ipinangutang pa yung kanyang um, paghahanda para mapakain ang buong bayan. So, walang masamang maghanda, ah, lalo na kung ito naman ay ating pinaghahandaan, hindi ba? At pinaglalaanan talaga ng uh, panggastos. Pero kung ito naman ay iuutang pa natin, so parang hindi na yun parang okay, ano? Kumbaga, kung ano lang yung nakayanan natin ay okay na yun. So, mahalaga ay yung pagpapasalamat natin sa biyayang ating natatamo. So, dito naman, pagbabahagi ng karanasan. So, pumili ng apat na kaugalian at tradisyong Pilipino at ibahagi kung ano ang konkretong ginagawa ng inyong pamilya. So, maaaring pumili o magdagdag ng wala sa naitala o nakatala. So, sabi nga dito, no, magkakaiba man ang gawi, pamamaraan, tradisyon o kultura, pananampalataya, pero hindi ito nagiging hadlang sa pagkakaisa, maging sa relihiyon. Hindi ito hadlang sa pagmamahalan sa loob ng pamilya. So, may mga sarili tayong banal na aklat na binabasa, ngunit mayroon din namang pook dalanginan na pwedeng sama-samang puntahan. So, magiging buo pa rin ang bawat isa bilang makadiyos. So, ito yung may kinalaman sa relihiyon. So, ganoon din sa makatao, yung ating pagbabayanihan, hindi ba? Ah, ganoon din yung pagdiriwang natin ng Pasko at fiesta. So, ano ba yung mga ginagawa ninyo sa loob ng inyong tahanan? Okay. Yan. So, ano-ano ba yung inyong halimbawa, meron pa, no? Um, tamang pagtatapon ng basura at yung pagiging makabansa naman, iginagalang yung pambansang watawat. Sa lipunan, sumusunod ka sa mga batas, no? Mga tinakdang batas o batas trapiko halimbawa, o yung mga pagsunod sa mga ordinansa sa inyong pamayanan. So tuwing Pasko, halimbawa, nagsasalo-salo kayo mag-anak o kaya naman, uh, nag-oorganisa kayo ng parang outreach program ng inyong pamilya para uh, makatulong naman at makapagpaligaya ng ibang pamilya. So yun yung mga halimbawa. So para naman sa ikatlong linggo, so ano ba, ikatlong araw pala, ano ba yung pagkakaiba ng gawi, kaugalian at tradisyon? So bigyan natin sila ng um, definisyon o pagpapakahulugan. So pag sinabi natin gawi, ang halimbawa nito yung pagkain ng kanin sa bawat pagkain. So ito na yung ating nakagawian. No, para hindi nabubuo, hindi tayo nabubusog kapag hindi tayo kumakain ng kanin sa loob ng isang araw. Pag-inom ng kape sa umaga, so ito na yung ating mga nakagawian. Pagbati sa mga nata- nakatatanda gamit ang mano po, po at opo. So katangian madalas na personal at individual, ngunit maaring maimpluwensyahan ng pamilya at komunidad. Maaring magbago o maalis sa anumang oras at hindi kinakailangan may malalim na kahulugan o simbolo, ngunit maaring magkaroon ng praktikal na dahilan. So halimbawa, Nakagawian mo na na pagkagising mo sa umaga, pagligpit mo ng iyong mga, ah, pagligpit mo ng higaan mo at pagkatapos ng almusal ay nagwawalis ka ng bakuran. So yun yung iyong, um, nakasanayan o nakagawian. Ayan. So maaari yang magbago at maaari naman na maaring, ah, magpatuloy o maaari ring mawala. So depende. So ibig sabihin, hindi kinakailangan na may malalim na kahulugan o simbolo, ngunit maaaring magkaroon ng praktikal na dahilan. So pag sinabi naman natin kaugalian, so halimbawa ng kaugalian natin, pagiging magalang sa nakatatanda, pag magiging um, ah, magiliw sa pagtanggap ng bisita, at yung ating pagpapahalaga sa pamilya. So ito talaga yung ating kaugalian bilang mga Pilipino. So mataas yung ating pagpapahalaga sa ating pamilya. So ano ba yung katangian ng isang kaugalian? So mas malawak ito kaysa sa gawi, nakabatay sa mga halaga at paniniwala ng kulturang Pilipino at maaring magkaiba, magkaiba-iba depende sa rehiyon, klase at edad. So may mas malalim itong hugot dahil ito ay nakabatay sa ating paniniwala at kultura bilang mga Pilipino. Okay, at pag sinabi, sinabi naman nating tradisyon, ito yung pagdiriwang halimbawa ng Pasko at Bagong Taon, pag-awit ng mga awiting bayan tulad ng uh, Lupang Hinirang at Bayan Ko, pagsasagawa ng mga ritual gaya ng pamamanhikan bago ikasal at paglalamay para naman sa ating mga mahal sa buhay na namayapa. So, ano yung katangian nito? May malalim na kahulugan at kasaysayan. Kumbaga, naipasa mula sa henerasyon patungo sa susunod na henerasyon. So, nagsisilbing koneksyon sa nakaraan at pagkakakilanlan ng mga Pilipino at karaniwang pinanatili at ipinapasa sa mga sumusunod na henerasyon. So, halimbawa, fiesta. So, ito ay nanggaling pa sa ating kanununuan dahil ito ay pinamana sa atin ng mga Kastila, no? Yung pagdiriwang natin ng fiesta. So, may iba't iba tayong paraan ng pagdiriwang ng fiesta, depende sa lugar at depende sa kung anong kultura mayroon ang isang lugar. Okay, so dapat nating tandaan na ang gawi, kaugalian at tradisyon ay magkakaugnay sa kulturang Pilipino. Ang mga tradisyon ay binubuo ng mga kaugalian at ang mga kaugalian ay maaring magmula sa gawi. Ang mga gawi naman ay maaring maging kaugalian at mga kaugalian ay maaring maging tradisyon sa paglipas ng panahon. Ang kulturang Pilipino ay dinamiko at patuloy na nagbabago. Kaya't ang mga gawi, kaugalian at tradisyon ay maaring mag-iba-iba depende sa henerasyon at konteksto. So kung halimbawa, Nagpasya kayo na itigil na yung ganitong tradisyon, so mapuputol na doon, di ba? Sapagkat dinamiko, nagbabago yung ating panahon, nagbabago yung uri natin ng pamumuhay, nagbabago yung estado o kalagayan natin sa buhay. So kung dati, um, tradisyon nyo ay talagang, um, nagpapakain sa buong barangay tuwing fiesta, eh syempre hindi sa lahat ng pagkakataon mayroon tayong panggastos para doon. So maaaring magbago, no? Depende sa, ah, uri na ng buhay o klase na ng pamumuhay mayroon yung isang, ah, pamilya o yung isang angkan sa isang lipunan. So halimbawa, ang pagkain ng kanin ay isang gawin na naging kaugalian na sa karamihan ng mga Pilipino. So pero dahil nauso yung iba't ibang diet ngayon, so nagkakaiba-iba na, hindi na lahat ngayon ng Pilipino ay kumakain na ng kanin sa loob ng isang araw. Kasi may iba na mas pinipiling kumain ng gulay, yung iba naman puro isda, yung iba naman, ah, karne, so depende na. Ang pagiging mapagpatuloy ay isang kaugalian na naging tradisyon, ah, sa kulturang Pilipino o yung, ah, magiliw nating pagtanggap sa bisita. Yan, hindi ba talaga hindi tayo dapat pwedeng mapahiya, lalo na kung may bisitang dumarating sa ating tahanan. At ang pagdiriwang ng Pasko ay isang tradisyon na nagsimula pa sa kanluran, ngunit naging bahagi ng kulturang Pilipino. Sa katunayan nga, pagsapit pa lang ng Setyembre ay talaga namang naghahanda na tayo para sa pagsapit ng Pasko. So dito naman, ah, pagtapat-tapatin, iugnay ang halimbawa ng mga gawi o ugali sa unang hanay sa tama nitong kaugalian o tradisyon sa ikalawang hanay. So, isulat ang tamang titik sa patlang. So bibigyan ko kayo ng mga ilang sandali upang sagutan ang ating pagsasanay. Okay, so para naman sa ikaapat na araw, so maaari tayong, um, maglagay dito ng tama, mali at dahilan. So sabihin ng tama kung ikaw ay sumasang-ayon at mali naman kung hindi. At syempre kailangan ito ay may kaakibat na dahilan kung bakit ito ang iyong sagot. Okay? So halimbawa, palaging pagmamano ng, at nagsasabi ng po at opo sa nat-, nakatatanda sa lipunan, sa pamilya at lipunan. Syempre tama. Ano yung dahilan? So, nararapat tayo magbigay ng paggalang sa sino man na mas nakakatanda sa atin. Okay, so tingnan agad ang mga mensahe sa Facebook Messenger Ng ibang tao ba ito? Tingnan nga natin. Ah, pagkagising sa umaga, so tama ba yun? So depende, no? Kung sa tingin ninyo naman ay mahalaga, maaari naman, pero wag mo nang kalimutan na magpasalamat, magdasal para sa panibagong, ah, buhay na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. So, ganun yung gagawin, ibibigay, nasa sa inyo kung tama o mali, at ibigay ang dahilan kung bakit iyon ang inyong sagot. So, para sa ating pagtataya, magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. So, tradisyon o gawi, susuriin kung ang sumusunod ay halimbawa ng kaugalian, ah, tradisyon o gawi at gawain sa pamilya. Okay. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa ikawalong linggo, para sa quarter two ng inyong G M R C four. Maraming maraming salamat at nawa ay may napulot kayong, um, kaalaman sa ating aralin para sa linggong ito. So maraming maraming salamat. Ako si Teacher Aiza at hanggang sa susunod nating mga video lesson. Sana samahan niyo pa rin ako. Maraming maraming salamat. Paalam!